Shaina magdayo update isa sa mga ambassador ng Pagcor Casino Filipino. Iniikot ang lahat ng lugar sa Pilipinas kung saan merong Casino Filipino branch. Para magpasaya at maghandog ng kanta at sayaw. Kamakailan lang nagpunta naman si Shaina at ang kanyang team sa Mindanao sa Davao City at Tagum City. Kung saan ipinamalas ni Shaina ang walang kupas sa galing niya sumayaw. Ayon sa isang komento, parang ASAP natin to, ang dalang saya ni Shaina sa kanyang mga tagahanga. Kilala si Shaina Magdayaw na isa sa mga celebrity na magaling sumayaw. Lalo na pagdating sa kanyang performance sa ASAP natin to. Napabilib si Shaina Magdayaw sa mga fans niya na nandoon sa Davao. Dahil sabi niya, mula Davao City hanggang... Sa Tagom ay sinusundan pa rin siya nito para mapanood siya. Ibang mga to, sobrang loyal eh. From yung Davao sa Davao City. No? Um, this is the second time na pumunta ako dito sa Pag Davao. Sa Tagom naman pero sila po ay talagang pumunta pa rin dito sa Tag. At sa ibang ganap naman sa pagbisita ni Shaina sa Pagkor Casino Filipino Malabon Grand Hotel. Napaka-energetic lagi ni Shaina Magdayaw sa kanyang tudohato performance. Talagang mapamanghaka sa galing niya, aliw na oliw naman ang mga tao na nanood sa kanya sa naturang event ng Casino Filipino. At sa videong ito naman ay tinuruan niya ang mga tao na naroon ng step by step na sayaw para magaya nila kapag sumayaw na si Shaina Magdayaw. Ang mga backup dancers na kasama ni Shaina Magdayaw sa pag-ikot niya sa mga casino Filipino branches para mag-perform ay ang mga dancers din ng ebs Pagkatapos ng naturang event, pinagbigyan naman ni Shaina Magdayaw na makalapit at makapag-picture sa kanya ang kanyang mga fans.